Hello, maupay nga adlaw. Nakikita niyo ba ang mga nagsasayawan dyan? Yes, yan po ang Zumba dito sa aming barangay. At kasali dyan ang aking mother na sixty-two years old. Nagpunta kami dyan para sunduin siya dahil pupunta nga kami ng farm. At ayan nga't binidyohan ng aking anak at ganadong ganado si mother. O diba at may paganyan-ganyan pa siya? Ay nako, bumibira na talaga si mother. Feeling bagets, parang hindi sixty-two years old. By the way, free lamang ito sa aming barangay. Kaya naman nag-i-enjoy ang mga lola.
Wow.
Siyempre, kapag tumatanda na, kailangan din nila yan. Hindi lang pag-boost ng immune system, kundi pag-boost din ng self-confidence nila. Na kahit may edad na, ay energetic pa rin ang mga lola. At tingnan niyo naman ang aking mother. At ayan si ate, sinusundo ng kanyang lola. Ay nako ate, nag-i-enjoy pa ang lola mo dyan. At ay nako, ang tagal namin naghintay dyan dahil nag-i-enjoy pa talaga si mother. At eto na, at last, tumigil na rin.
Where's kuno, mami?
At at last, nagbiyahe din kami. E paano ba naman? Anong oras na yon? At malayo pa po ang aming farm. Kung magko-commute ka ng bus at jeep ay maabot talaga ng dalawang oras. Buti na lang nga at may service kami. Pero syempre dahil balikan lang kami ng araw na yan, ay syempre hinahabol talaga namin yung oras. So itong pagpunta namin ng farm, eh project po ito ni ate sa N S T P. Kailangan nilang magtanim individually ng twenty pieces fruit seedlings. So ayan, kasama ko lahat ng aking mga anak at kasama nga dyan yung aking mother at nagrent lang kami ng sasakyan na aming kamag-anak. Yung driver, si Mano Kambal, kasama yung asawa niya na naka-yellow. So sinamahan kami ni mother.
Dahil medyo matagal na rin na hindi nalilinisan yung farm. At syempre nakakatakot pumunta doon. Baka makatagpo kami ng ahas. At hindi nga ako nagkamali. May nakita talaga kaming ahas doon. Buti na lang nasa malayo. At ayan nga, nagagrass cutter na si ate. Hindi ko na na-videohan yung pagdating namin kasi nag-live ako. At syempre, kumain po muna kami dyan bago nagsimulang magtrabaho. At si Kuya J J ang taga-video ng mga oras na yan. At ayan nga, nagsisimula na kami magtanim. At si Kuya Gilo naman ang nag-video. Pakinggan niyo ang sinasabi.
Hello guys, welcome back to my vlog.
Narinig niyo ba? Ano daw? Vlog? Wow, gusto din ni ata maging vlogger ni Kuya. Yung pasimple lang pero nahawa na pala sa pagbablog ko. At ayan ang mga tanim ni ate. Mga kalamansi pala yan. At ayan, dito naman si Jaira ay panay bike ng lumang bike ni Kuya J J niya. Kawawa naman at lumang-luma ang kanyang bike. Sorry bunso, dahil wala pa kasing budget si mama. Soon, mabibilhan din kita. Anyways, yung mga puno na naitanim ni ate, yung mga seedlings, is meron kami doon kayumito, kakao, lansunis at bayabas. Parang nag-live po ako dito kaya hindi ko na videohan.
Wow.
At meron pa palang mangga yon. At buti na lang nga naipon ko ang mga yon. Itinanim ko yung mga kinakain namin sa isang paso. At balak ko talagang itanim yan dito sa aming farm kapag nagbakasyon kami ulit dito. At hindi ko naisip na magagamit pala ito ni ate. Nakatulong din yung pag-iipon ko ng mga buto kasi ang mahal ngayon ng mga seedlings. At swerte ni ate dahil yung mga naitanim ko ay tumubo na. At dito naman ay may nakita silang bunga sa isang puno ng guyabano. At kapag nandito sa farm, enjoy na enjoy po talaga silang umakyat sa mga puno. Lalo na kapag may makakaing bunga, nakakapaglaro sila at less gadget po talaga. At ayan, dito, continue pa rin kami sa pagtatanim. At kahit isang araw lang ito ay nako, sobrang enjoy na enjoy po yung aking mga anak. Yes! Plus nakakatuwa pa itong mag-asawang itong si Manong Kambal at si Ate Rose. Buti na lang at kasama namin sila at hindi talaga boring. At ayan, dito naman ay nanguha sila ng bayaba. At talaga namang hindi nila pinalagpas. Alala ko tuloy nung bata pa ako, ganyan na ganyan din ako. Ang sarap talagang umakyat ng puno. At pinaingat ko nga sila dito dahil may kuryente sa gilid. Baka sila sumayad sa kakakuha ng bunga ng bayabas. Pero malayo naman po kaya okay lang at walang masamang nangyari.
<laughs> Mabugat ka kasi. Eh, sige, paningkamot. <laughs> Ay na. Wow. Tama na. Ay na. Tama na. Ay na.
Lusad na. Hmm.
Kagataanay.
At dito naman ay nagpicture-picture na kami ni ate. Tapos na kaming nakapagtanim dyan. At pauwi na kami ng mga oras na yan. At kumain nga muna kami bago umalis at naka-live. At syempre, bago umuwi ay hindi pwedeng hindi kami dadaan dito. Dahil gustong-gustong maligo dito ng mga bata. At dahil nga tag-init at minsan lang umulan, ayan, kukunti lang yung tubig. Naipost ko na po ito dati sa aking mga mini vlog at reels. Ito po yung bukal ng tubig galing sa bundok. Ito po ang pure spring water. O tingnan nyo, kumukuha sila ng inumin. At kukunti na lang talaga ang lumalabas ng tubig dyan sa may butas. Dyan sa may mga bato at may ugat ng puno.
Tanggal. Tanggal.
Ano nga? Ano nga? Matag ito.
So ayan po ang aking mini vlog for today. Thank you Lord dahil umulan that day at nadagdagan din yung tubig. At hinayaan ko muna silang mag-enjoy bago kami umuwi. At kami naman, hindi na kami naligo dahil napakalamig ng tubig dyan. See you again in my another vlog. Maraming salamat po sa panonood. God bless you po.